Nakaalis na bago mag alas 3 ng hapon kahapon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. patungo sa Washington DC sa Estados Unidos. Sina Vice President Sara Duterte, Executive Secretary Lucas Bersamin at Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella ang itinalagang caretaker ng gobyerno habang nasa working visit ang Pangulo. Dadalo si Pangulong Marcos Jr. sa kauna-unahang Philippines-US-Japan Trilateral Summit kasama sina US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Pag-uusapan ng tatlong lider ang depensa at ang issue ng West Philippine Sea. Magkakaroon din ng business forum para muling hikayatin ang US business leaders para mamuhunan sa Pilipinas. Tatagal ang working visit ng Pangulo sa Estados Unidos hanggang April 14.
I look forward to moving the discussion to a progressive discussion so that what our intention really is, is to strengthen the partnerships between our three countries, between the United States, Japan, and the Philippines.